Lolo. Sobrang dami po. Unang-una sa lahat yung bagyo. So habang nag-shoot kami, binabagyo kami sa Romblon. And talagang yun po yung isa sa mga naging cause of delay namin sa pag-shoot na dumating sa punto na parang <clears throat> kung nakita niyo po yung eksena namin na final, yung finale namin, actually tinake po namin yun ni Elijah ng one take lang. Wala na po kasi kami <laughs> yeah. Wala na po kami pagkakataon para ulitin pa po yung scene na yun. Kasi ano na po yun, mga alas 12 na ng madaling araw. So pagod na po lahat ng tao, lahat ng crew, pagod na. So kami ni Elijah, nag-usap kami bago namin po gawin yun na itotodo na namin po. Kasi kung magkamali kami doon, hindi na po namin siya pwedeng balikan doon. So, ayun po yung resulta. At maraming salamat po sa inyo dahil nagustuhan niyo naman po yung aming ginawa. Kahit kami, nagulat <laughs> kami na yun pala yung one take scene na yun. So, ayun lang. Tol.
Yun, maliban sa weather problems, yun talaga yun eh. <laughs> Yun talaga yung pinaka unos, I guess, yung pinaka problema namin while working on this film. Dahil nung sinushoot namin to sa mismong isla ng Sibuyan, nagaganap yung bagyo sa buong bansa. Malakas dito, binabaha yung Manila at the time. Pero sa Sibuyan, may giting-giting na parang nagsiserve as a Sierra Madre. So, hindi naman kami binaha. Pero dahil nga nagsushoot kami at hindi namin control yung environment, nahirapan kaming mag-adjust. And even acting-wise, mga scenes namin minsan nag-compromise na okay lang may ulan, okay lang mabasa, okay lang ganito kalala. But other than that, siguro before we even started shooting, Direk Ryan sobrang collaborative about the script and sa mga characters namin, na konting ambag lang namin, konting tanong namin, nasasagot niya agad or di kaya nabibigyan niya ng ibang sagot kapag nag-a-adjust siya sa script niya. Pero alam mo yun, yung mga ganitong pinaghihirapan na pelikula, masasabi kong worth it siya eh. And may magic din minsan. Pero masisigurado ko naman po sa inyo na ligtas po ang buong team ng Raging. Wala namang nagkasakit nung time na yun. Siguro nga sa hiwaga ng Sibuyan. Yun lang.
Direk?
Siguro yung worry ko coming in into the island kasi hindi sila mga local, so challenge yung language. Pero nagulat ako at humanga ako sa kanilang dedication kasi sa konting panahon na nag language coaching training sila, nakuha nila yung punto. Tapos nakita ko talaga sila na nakipag-usap sa mga locals at gusto talaga nilang Ma-ensayo yung kanilang lengguwahe. At si Elijah, wala talaga siyang mali kahit anong take. Tapos nagulat din ako kay Ron kahit nasa hotel, talagang binabasa niya. Tapos yun, yung dedication nila, yun yung talagang na-appreciate ko kasi naniwala sila sa material at parang ano naman, successful naman yung kanilang performance at hindi naging barrier or naging hadlang yung lengguwahe sa kanilang performance.
Anyone else?
Sa akin naman, I guess yung aside from binabagyo kami <laughs> sa Sibuyan, personally yung, ay, sige, adjust lang ako ah. <laughs> Yung isa ay yung language kasi hindi ako local. So, although meron akong prior experience working with Sir Ryan, ang ano nun ay Onhan, ang language nun ay Onhan. Pero this one is Cebuano. So medyo, meron akong angkla, pero meron pa din siyang difference sa grammatical syntax. Kaya ayun yung medyo mahirap. Tsaka, nung <laughs> message kasi ako ni Sir Ryan, parang 3 years? Parang 3 years yung wala ako sa social media, wala ako anywhere. So, minessage niya lang ako na, gusto mo bang maging supporting actor for my film? Sabi ko, okay, sige po. Tapos, nung binasa ko yung script, ang daming lines. <laughs> Tapos, yung unang binigay sa akin ay Filipino. Sabi ko, oh sige, kaya naman Filipino. Tapos biglang, ay, may translation <laughs> yung language. Ayun, kaya I think yun yung naging isang challenge for me coming back. Yun. Pero very fun, very collaborative. Tsaka saya ka-work nila, as in bardagulan <laughs> lang. Kaya laban lang.
Salamat po sa mga sagot nyo. Punong-puno ng insight. No? Sabihin pang ganon, masasabi ko na matagumpay nilang naitawid po at nairaos yung filming to deliver quite a substantial and worthwhile film. Sa mga panahon na ito, binubuksan na po natin ang program to those who want to ask questions, particularly the members of the press. Take it away. Oo.
Ask ko lang po yung how was the process of making this project? Why did you choose this theme? And ano yung proseso na pinanggalingan nito?
Siguro share ko muna yung kung saan ako nanggagaling context. So, isa po akong Romblomano. Lumaki po ako sa isang isla ng Romblon at Tablas. Yung una ko pong pelikula, Huling Palabas, doon din namin sinhoot, tungkol din siya sa community namin, LGBTQIA+ community. Ang Sibuyan ay isang isla din sa Romblon at gayong malapit siya sa amin, hindi ako masyadong pamilyar sa kanya, pero naririnig ko yung kanilang mga challenges, lalo na sa usapin ng illegal mining. And then, parang 10 years ago, yung pinsan ko kasi na Nagkaroon siya ng assignment sa Sibuyan, tapos nakwento niya sa akin na maraming mga kabataan, babae especially, bumababa mula sa bundok tapos nagre-report sila na ayun, na abuso sila, tapos parang normal sa kanila na nangyayari doon, tapos hindi na pag-uusapan. And then parang 2 years ago, meron din akong narinig another case pero male abuse naman. So parang rampant, maraming kaso na ganito pero hindi pinag-uusapan kasi nanonormalize. Kaya gusto kong buksan yung ganitong conversation. Kailangan siya pag-usapan at kailangan din bigyan ng solusyon kung ano yung pwedeng mangyari kasi marami yung biktima at hindi natin alam yung kanilang pinagdadaanan at urgent siya. And alongside yung abuse din na nangyayari sa environment, connected din siya. Yung Sibuyan ay merong illegal mining na nagpapatuloy at maaaring makasira ng aming kalikasan. So iba't ibang uri ng mga abuso.
Was this deliberately made for Cinemalaya? Talaga bang isasali niyo siya dito?
Actually, parang yung second feature ko, international co-production sana, pero nauna yung offer ng Cinemalaya with WAF and with Katsy and team, kaya tinanggap ko at yun, kaya siya nakapasok din sa Cinemalaya.
How did you choose the cast?
Ang cast, si Elijah kasi matagal ko nang gusto kong isali, maging collaborator. Actually, yung first film ko, siya talaga yung gusto kong kukunin din. Tapos, <laughs> matanda ka na.
Matanda. Tumanda na.
Tumanda na siya. Pero yung habang sinusulat ko tong film na to, siya talaga yung una kong naisip and na swak dun sa role. Tapos yung range din kasi niya, very ano siya.
Tsaka prof ko po si Direk dati.
Ah.
Nung first year college ako, prof ko siya.
Sa?
Ayan. Tapos sa UP,
Sa UP po.
Ah, okay.
Manila. Tapos yun, yung iba, through invitation na lang, Ron and the rest. Tapos yung background actors namin locals.
Hindi naman na nag-audition yung iba or workshop. Like si Ron.
Hindi na, parang handpicked na lang po.
Kasi nga, si Elijah, alam na natin talagang sa husay ng acting, pasok na pasok na yan. And for Ron naman, ano naman yung naging challenge sa'yo ngayon dahil syempre bitin pa rin kami <laughs> sa role mo, di ba? Pero alam namin na isa ka sa pinakamahusay din ng mga baguhan ngayon sa ano na to, industry na to.
Salamat po. <laughs> Kinilig ako dun. <laughs> Siguro po, yung pinaka na-challenge talaga ako dun is nung wala na akong time para mag-prepare po, para aralin ko yung dialect sa Sibuyan. So talagang nahirapan ako ng sobra, pero kasi ano naman, nilock ko yung sarili ko eh, para to prepare lang. Tapos natatawa ako pag nagkita kami ni Elijah, sabi ko, "Tol, nakangiti ka lang. Ba't nakangiti ka? <laughs> Ayos ah." <laughs> Kasi pag ako lang po nasa room, nasa hotel lang ako, talagang nagugulat sila, nagsasalita ako mag-isa.
Bigla akong nire-record yung sarili ko. So, pinagsasabi mo, yung linya kasi, tapos po, nung pagdating ko pa po sa Sibuyan, ilang araw pa bago yung salang ko. So, parang ako, the more na nauubusan ako ng oras, the more na kinakabahan ako. Kasi yung mga eksena po na yun, parang ilang araw ko siyang tinake na na-merge siya sa ilang araw kasi nga dahil sa bagyo. So, nung araw na yun, parang sabay-sabay na. Pero sa tulong po nung aming dialect coach, si Sir Rodney, tinulungan niya naman po kami. And magkakilala naman kami ni Elijah, so yung trabaho, sobrang gaan. And nag-uusap naman kami palagi. So, cooperative naman si Elijah, hindi naman siya ano. <laughs> So yun, solid, solid. So hindi naging mahirap yung trabaho. Ano yung sasabihin mo, Tol?
Hindi, totoo po. As in, kita namin yung trabaho na binuhos ni Ron dito. Kasi alam naman namin going into it, yung role ni Arjo is a looming presence. Like, kahit wala siya sa screen, nandun yung presence niya sa buong pelikula dahil siya yung may dahilan kung bakit ganito yung kwento eh. Kaya nung lumabas, lalo nung finale, I mean, sobrang Gina G si Ron. As in, ready, ready kami ni Ron doon. Tapos ang daming ambag, ang daming baon na sobrang na-appreciate ko kay Ron. Kasi hindi din lahat ng artista ganun po makipag-collaborate. So, lapit talaga si Ron. Tapos, paano kaya kung ganito, man? Paano kaya kung ganito, tol? Tapos nababato din namin kay Direk agad, pati kay Direk Jerome, yung AD po namin. Tapos, natrabaho namin ng maayos. Sabi nga po ni Ron, isang take yon. We had one rehearsal. And then sa yung rehearsal tsaka yung take mismo, sobrang magkaiba na po siya. And it just goes to show na kahit dami ng prepare ni Ron, kayang-kaya niyang mag-adjust kahit ano pa yan. And nakatawid naman. I mean, ramdam na ramdam naman yung presence ni Arjo pag nababanggit pa lang yung pangalan niya, di ba? Parang, ano ba kasi ginawa niyang Arjo na yan? Ano ba problema ng Arjo na yan? Parang gano'n.
Napag kinonect mo sa present, direct, ano ba yon? Sadya ba yung name na Arjo? May nag-phone in question lang.
Hindi naman, hindi naman.
Hindi naman. Okay. Okay, last.
Wala pa po ganun. Wala ganun.
Last.
Hindi pa uso yun. Early August pa po to.
Joke lang yun ah. Joke, joke, joke. Okay, last question for the both of you. Yung raging, di ba, ang ibig sabihin niya, mapusok, rumaragasa, ganyan. Pero sa personal ano nyo, ano yung masasabi nyo na gano'n ang feeling nyo na there's something raging inside you?
I mean, so, kahit saang bagay po, hindi lang sa pelikula.
Opo, opo, opo.
I mean, ako po, definitely, I think marami rin naman makaka-relate dito yung raging Love for the country. Naghahanap ng mga kasagutan, naghahanap ng accountability, naghahanap ng mga sagot sa lahat ng mga pagsisinungaling nila, hinahanap yung katotohanan. Much like this film, honestly, like si Ellie, di ba? Parang pinaglalaban niya lang po yung katotohanan niya. Kasi hindi niya ba alam kung totoo ba talaga yung katotohanan niya kasi lahat kine-question siya. Until na-confirm niya na, nandyan pala talaga yung aeroplano and ginawa talaga ni Arja sa akin and kay Ellie yun. So, nandun yung hustisya niya, yung pag na-confirm yung truth niya. And tayo, bilang mga mamamayan ng bansang to, wala pa tayong nako-confirm, wala pang nananagot, wala pa tayong mga sagot sa mga tanong natin at niloloko lang nila tayo. So I guess yun yung masasabi kong raging sa akin ngayon.
Galing. Wow. Wow, that is a mouthful. Ron, ikaw.
Ayos yun ah. Siguro po ako bilang si Ron, sa akin po siguro pag yung may mga bagay tayong gusto or talagang pangarap natin yung isang bagay, yung tipong ano, gagawin natin lahat para lang makuha yun, talagang paghihirapan natin. Or kung minsan isusugal pa natin yung mga bagay-bagay. So, para lang dun sa bagay na yun. Ganun po kasi ako pag may bagay akong gusto or nakikita ko na yung bagay na yun or yung pangarap na yun para sa ikagaganda ng buhay ko, ikagaganda ng buhay ng pamilya ko. At kumbaga, para sa akin yun yung goal eh. Kasi pag na-achieve ko po yun bilang ako, so sobrang saya ko po at syempre, hindi po ako magsasawang ibalik yun sa mga taong tumulong sa akin, sa mga taong nakasama ko. Kumbaga yung panalo ko, panalo rin po ng lahat yun.
Thank you very much and good luck. More questions?
For PBS. So I do appreciate the issues that you tackled as an indie film for Cinemalaya. Many would expect it that aside from those that you've mentioned, the rape culture, the culture of impunity, the environmental issues, and kung talaga parang ang question ko lang ba, what other issues or messages are you trying to drive? Kasi I was pleasantly surprised that I thought it was every one of us thought it was a horror film, but